I am Muhaimin D. Ahmad, former 18IB, na magpasalamat ako naging official at naging na-assign sa 18IB, lalo na lalo na yung ranger na naging katunggali ko sa, hindi katunggali laban ha, katunggali ko sa pagsasama. Sa kanila, sinamahan ko sila at believe ako sa kanila na papaano lumaban sa kaaway, sa salot sa lipunan. Kasi kahit na dati akong MNLF, ayaw, ayaw ko rin ang salot ng lipunan. So, nagtagumpay ako, naka-retired ako, kahit na nawala na yung isang mata ko, proud pa rin ako. Naka-retired ako at proud din ako sa lahat ng ranger na assign sa 18IB, ay sa Basilan, lalo na kay Colonel Bailon, lahat ng Ranger Battalion Commander, kung sino man ang nakakilala sa akin, mahal ko kayo lahat. Tatay niyo ako. At inaanak ko rin kayo lahat at mahal niyo rin ako. Maraming salamat po.